Latin ang ginagamit para sa kapangyarihan. Baka nga ang ilan sa inyo ay nakakapansin na may mga gumagamit nga ng mga manggagamot o di kaya mangkukulam din na mga orasyon na ang ginagamit ay ibang salita o yung tinatawag nga nating Latin. Maaring ang iba sa inyo ay iniisip na yung Latin na yan ay galing nga sa simbahan na Katoliko kasi gumagamit nga sila ng Latin lalo na sa mga misa nila. At ilan nga sa mga orasyon na ginagamit ng mga tao ay gumagamit ng ganyang wika talaga. Pero may mga orasyon na ibang orasyon na hindi gumagamit ng ganyan. Ang tawag lang ng mga tao doon sa mga orasyon or dasal na ito na nasa ibang wika ay Latin, pero hindi naman pala Latin talaga. Ang kadalasan na mga naririnig natin kapag sinabing Latin ay yung mga nagtatapos doon sa letrang M. Am, em, im, om, um. At totoo nga na pati ang mga salita nila sa ibang mundo ay Latin. Pero hindi itong eksaktong Latin na ginagamit nga ng simbahan o ng mga Katoliko. May mga pagkakaiba at meron din pagkakahawig sa ilang mga salita. May mga nagsasabi na ang Latin ay isa daw na dead language or patay, kumbaga, kasi wala na ngang masyadong gumagamit nito. Ang gumagamit nito ay yung mga tinatawag na mga scholar at yung mga talagang nagpapamisa o di kaya kaugnay nga sa simbahan, gumagamit pa rin sila ng Latin. Ang masasabi ko sa inyo ay Latin ay hindi naman talaga ito patay, kundi isa nga itong buhay na salita, lalo na kapag alam mo yung mga Latin na kapag dinasal mo ay mapapagana mo para magkaroon ng kapangyarihan at epekto dito sa mundo. May mga tao na nagsasabi nga na okay lang din naman na magdasal tayo doon sa natural or natural na wika natin na hindi tayo magme-memorize ng iba-ibang mga orasyon na Latin o di kaya iba-ibang mga mahiwagang wika mula sa ibang mundo. Pwede naman natin talaga gamitin yung Tagalog or English or Bisaya or ano man yung wika na natural para sa'yo para sa pagdarasal natin, kasi ginagamit lang naman natin yung mga salita para tayo ay bumuo ng mga intensyon na gagawin natin sa paghiling o pagpasalamat o di kaya ano pa na mga purpose sa pagdarasal natin. Pero iba talaga ang dating doon sa tinatawag nga nating Latin o ibang mga mahiwagang salita. Ang Latin sa kabilang mundo ay parang English dito sa mundo ng tao na malawakan ang paggamit nito. Kumbaga kahit sino sa lahat ng iba-ibang mundo, sa mga mundo ng mga engkanto at iba pang mga mahiwagang nilalang, ang ginagamit nila ay ang wikang Latin. Gayunpaman, katulad nga din dito sa mundo ng tao na iba-ibang bansa ay may kanya-kanyang wika din, ang lahat ng iba-ibang lugar sa mundo ng mga engkanto at iba pang mahiwagang nilalang ay may sariling wika din sila. Kaya yun yung sinasabi ko na hindi lang Latin talaga yung mga tinatawag na Latin ng mga tao, kasi yung mga iba-ibang orasyon, hindi lang kasi alam ng tao na galing yan sa iba-ibang lugar, depende sa kung ano nga yung ginagamit na wika ng mga mahiwagang nilalang na yon. Tinatawag lang kasing Latin ng mga tao ang lahat ng mga orasyong ito na mula sa ibang mundo dahil nga wala silang alam kung ano yung mga tawag doon sa mga wika na ito. Pwede naman natin gamitin nga yung natural language natin para sa intention natin sa mga dasal, pero iba talaga yung kapangyarihan kung alam mo yung pagsalita ng mga Latin o iba pang mga mahiwagang wika. Katulad lang din sa programming, halimbawa, meron kayong experience sa coding na kailangan nyong matutunan kung paano makipag-usap doon sa computer na magsasalita ka or magta-type ka doon sa program terminal. Tapos kung tama yung code mo ay magra-run or gagana yung program na nandoon sa computer na yon. Ganon din kung alam mo ang mga tamang salita, mga tamang Latin, tamang orasyon sa iba-ibang mahiwagang wika para pagganahin ang spiritual na kapangyarihan na pinalilibutan natin, na sadyang nasa lahat ng bahagi ng ating kalawakan. Kumbaga parang nag-aaral tayo kung paano natin gawin yung programming na yon. Pero ang kaibahan kasi dito ay hindi mo basta-basta matututunan ang wika na ito kung hindi sapat ang enerhiya mo at ang pagsisikap mo sa landas ng kabanalan. Kailangan patuloy ka din mag-meditate at sapat yung pagkabukas mo ng third eye para makakuha ka mismo ng orasyon sa mga spiritual na mundo. Katulad ng ginagawa ko, ako ay hindi kumukuha ng mga orasyon, Latin at iba pang mahiwagang salita mula sa mga kapwa kong tao. Ang ginagawa ko ay nagsisikap ako para matuklasan ko sa direktang karanasan ko yung mga spiritual na katotohanan. Katulad nga ng mga magic or mga heavenly words na ganyan. Meron silang katugma na vibration, frequency, or power sa kung ano man yung gusto natin mangyari dito sa mundo. Yun ang dahilan kung bakit binibigay nga sa atin yung mga orasyon na yan kapag tayo ay karapat-dapat doon sa mga kapangyarihan na yan. Gayunpaman, kahit na mabigyan tayo ng mga salitang ito, ay kailangan natin pakainin ito gamit nga ang mga salita na alam naman natin na formulaic prayers na katulad ng Our Father, Hail Mary at Glory Be. Kasama nga yan doon sa pagpapalakas part doon sa gabay sa pagdasal na tinuturo ko sa inyo. Sana ma-refer nyo yun, yung gabay sa pagdasal course ko na nasa video and sa P D F form for more information. Yan ang paraan ng pagdasal ko sa araw at sa gabi, at doon sa pagpapalakas part, doon ako nagpapakain doon sa mga orasyon ko. Pagtapos ng Our Father, Hail Mary, Glory Be, sasambitin yung mga orasyon para mapakain, kumbaga ma-charge mo yung battery ng mga orasyon na yan. Katulad lang din na nagcha-charge tayo ng mga cellphone natin o mga computer natin para ito ay gumana, kailangan din natin kargahan yung mga orasyon ng heavenly words doon sa mga formulaic prayers na mga alam natin sa natural language natin para pahalagahan natin sila. Pwede rin naman natin gawin yung personal prayers natin na hindi formulaic prayers kung gusto ninyo. Pero yung intention kasi doon sa likod halimbawa ng Our Father, Hail Mary at Glory Be, ay yun yung nagbibigay ng enerhiya doon sa mga orasyon natin. Ito ang ginagawa ko at ito ang tinuro ko galing sa Diyos Ama at sa mga puting engkanto, mga anghel, mga santo. Kaya try nyo, baka yun yung gumana para sa inyo at ito yung gumagana para sa akin na nagbigay sa akin ng kaliwanagan, kaginhawahan at kasiyahan sa aking buhay sa spiritual. Ang lahat ng mga orasyon ko ay nakalagay sa isang libro na sinusulat ko nga doon ang lahat ng mga bagong natututunan ko sa mga panaginip ko, sa mga meditation, sa mga vision. Ito yung libro na yon, sinusulat ko talaga lahat ng mga orasyon ko dito at pati na din yung mga importanteng malalaman ko tungkol sa kabilang mundo ay dito ko sinusulat. Pero bukod pa yan doon sa journal ko ng mga panaginip ko na isa pa na journal, at kadalasan ang ginagamit ko nga ay audio recorder kapag nasa gitna ng gabi ako para makuha ko yung mga orasyon at yung mga ibang detalye. Tapos saka ko na lang kukuhanin mula doon sa audio recorder para isulat ko dito. Dito ko din sinusulat yung mga pangalan ng mga engkanto o mga santo o pangalan ng Diyos na kailangan kong malaman para yun yung mga tatawagin ko. Depende sa kung anong kaso ang kailangan kong ipagdasal. Para lang din kasi yan mga password o mga secret code, secret key na kailangan natin malaman para tayo ay maka-unlock sa iba-ibang mga lagusan at enerhiya. Importante ang salita, di ba? At iba-ibang salita ay may iba-ibang kahulugan. Mas mataas yung enerhiya kasi ng mga wika mula sa ibang mundo or sa kabilang mundo sa langit kaysa sa mga natural na wika na ginagamit natin dito sa mundo ng tao dahil nga niluwal ang mga wika na ito mula sa mas mataas na lugar. Kaya mas mataas yung enerhiya nila. Tapos yun din ang ginagamit ng mga nilalang at ng Diyos Ama na syempre mas mataas kaysa sa atin. Kung kaya yun ang dahilan nga na binibigyan tayo ng mga orasyon o mga Latin at iba pang mga mahiwagang wika na kailangan natin gamitin para mas maging mabisa ang ating mga pagdasal. Ang pinaka the best talaga ay direkta kang makakuha ng sarili mong mga orasyon, mga Latin at iba pang mahiwaga or heavenly words na mga salita na makapangyarihan sa direkta mo talagang karanasan sa pag-meditate mo o sa pagpanaginip mo. Pero magsisikap ka talaga dyan para makakuha ka ng malakas na mga salita. Tapos kailangan mo ipagpatuloy ang kabanalan mo para manatili itong mabisa. Kung gusto mo ng tulong nga dyan sa mga mahiwagang salita na yan, ay pwede kayo mag-avail nga sa premium services namin, halimbawa doon sa pag-translate ng orasyon. Ito ay para sa mga tao nga na pinasa sa inyo yung mga orasyon nyo mula sa mga matatanda or sa mga ninuno nyo. Tapos hindi nyo alam kung ano yung ibig sabihin talaga. Pwede namin i-translate yan para sa inyo. Or pwede kayong magpakarga ng mga kapangyarihan sa mga gamit ninyo at may kasamang orasyon yan na ituturo namin sa inyo para dyan sa gamit na yan. Iba pa yung tinatawag nga na premium aura sa gamit na kung makapangyarihan na nga yung gamit na yon na meron ka, ay papalabasin lang natin yung kapangyarihan na yon at tuturuan namin kayo ng orasyon para buhayin yung mismong gamit na yan. Meron na rin akong free na gabay sa orasyon course na pwede mong basahin o di kaya panoorin. Sana maklik mo ang link sa post description para dyan para matutunan mo kung ano yung mga iba-ibang impormasyon tungkol nga sa orasyon. Mas mabuti nga na matutunan natin kung ano yung wika na mas makapangyarihan mula sa Diyos at sa mga mahiwagang nilalang para tayo ay makaranas ng mas malakas nga na kapangyarihan na maging mas epektibo ang ating mga panalangin, siyempre kasabay ang ating kabanalan. Salamat mga kapatid, Click mo ang link sa post description for more information or mag-message sa amin. Salamat po at God bless.